So, ayan yung ating harvest today. Hello guys! Good afternoon. So, ayan, uh, today mag-harvest tayo ng ating gulay dahil mag three days nang hindi na harvest. So, mostly ang lalaki na nila, saka yung iba parang matanda na. So, sayang talaga kasi sobrang dami, hindi namin actually magagamit. But, tingnan nyo oh. Grabe, ang, da ang daming bunga ng patola natin today. So, ayan. Tapos ito, oh. Ang, ang dami niyang bunga. Ayan. Tapos, ang, ang daming maliliit. Ayan. Tapos, ito din. Grabe, ang dami oh. Ang dami niyang bunga. Oh my gosh. Kung nakikita niyo, ayan oh. Ang laki. Tapos, ang dami niyang bunga. Alam niyo, pag meron kayong tinanim na gulay, pag, pag i-harvest niyo siya lagi, the more siya magpo-produce ng maraming bunga. So, so it is highly recommended na lagi mo siyang i-harvest para the more siya mag-produce or the more siya magbubunga, ano, which is, ito yung nangyari dito. So, parang dalawang beses lang namin na-harvest itong patola, which is yung binlog ko din. Uh, na-vlog ko yun siya nung unang harvest. Nagluto ako ng yung tinola. Ah, hindi siya tinola. Ano bang tawag nun? Basta sinabawan ko siya, nilagyan ko ng chicken at saka yung sotanghon o di kaya miswa. Ang sarap, sobrang sarap. Kaso nabitin dahil dalawa lang ang bunga noon. Pero ngayon, tingnan nyo naman, grabe, ang daming bunga. So, kaya grabe, oh. So, ayan. Ang daming bunga. Ang dami niyang bunga, guys. Tapos, meron pa talaga doon. Ayan, oh. Ang dami. Tapos, ito din. Ayan. Ayan, oh. Tapos, ito malaki na. Sobrang laki. Kailangan na natin siyang i... Kailangan na natin yan i-harvest. Ayan. Retarded na yung aking clip, ano, cutting. So, hold on. Palitan ko. Ayun, matalim na. Ayan, guys. Oh. Ito rin yung ating talong ko sa paso. Hindi ko na nilipat. Pero ayan, may bunga na siya.
Pag ganito kaliit guys, masarap ito sa paksiw. So, ayan. Or iprito mo. Ayoko yung sobrang laki. Parang mas masarap siya pag medyo maliit. Tapos next, mag-harvest tayo ng ating kamatis. Tingnan nyo ang dami oh. Grabe ang dami. Yan oh. Doon sa ilalim. Yan oh. Ang dami, ang lalaki. Parang overripe na. But anyway. Ano? Ang taba. <laughs> Tingnan nyo guys. Ayan. Tingnan nyo. So, ayan. Yan lang muna ang iha-harvest natin dahil uh, konti lang naman kailangan natin, ano. Ayan guys, uh, mag-harvest naman tayo ng ating uh, okra. Ating okra. Hindi tayo nag-harvest for three days, ano. So, ayan, kung makikita ninyo, sobrang laki, oh. Ayan. Ayan. Grabe ang dami, oh. Ayan. The more mo i-harvest din tong okra, lalong dumadami. Grabe ang dami. Ayan. Daming bunga talaga ng okra. Hindi kasi pwedeng hindi natin i-harvest, ano? Kasi sayang. Baka lalong, you know, yung matigas na siya pag matanda na. Kaya kailangan natin i-harvest. So, ayan. Dito naman tayo. Pipino. Ang dami niyang bulaklak pero hindi pa nagbubunga. Yung ating ampalaya, yan, malapit-lapit na. But it's late already. Patapos na yung summer. So, hopefully magbunga siya ng ilang beses bago mag-winter. Ano? So, ayan. So, ito, kailangan din natin i-harvest na itong sitaw. Uh, dito sa U S, pag uh, summer, ayan, bago mag-summer, pagpatapos na yung winter, nagsiseedlings na kami para tamang-tama pag summer na, maitanim na namin. But mostly, before kami magtatanim, yun na yung time na nagbabakasyon muna kami kasi that's the only time na makapagbakasyon kami as family dahil walang pasok yung anak namin. So, most likely mga Three weeks to one month. Mostly yung trip namin out of the state. So, mostly naglo-long drive kami. So, we wanna make sure every summer makapa-, makapasyal kami sa iba-ibang lugar dahil uh, doon kayo magkakasundo lagi ni Hubby kasi gusto namin mamasyal. It, it's just dahil may pasok yung anak namin. Kaya pag may pasok siya, mostly dito lang kami sa bahay. So, ayun, pag natapos na namin yung bakasyon namin sa summer, which is mga uh, two, three weeks or one month, pinakamatagal na yun, naglo-long drive kami yan. Nag-start na kaming magtanim. So, by the whole summer, ito yung aming mga fresh produce. So, the whole summer, ayan, nagsistart na kaming mag-harvest, napakinabangan na namin yung aming mga tanim. So, ayan. And then, nagtitrip pa rin kami kahit may mga tanim na kami since naka, ano naman siya, auto yung uh, sprinkler, naka-schedule naman siya, which is okay. Uh, kaya pag during summer at saka spring, ayan, may bunga pa yan sila until mag-winter, yung sobrang lamig na yun, mamamatay na ito. Ayan. Kaya pag ganyang, ganitong time, hindi na kami most likely bumibili sa store dahil meron na kaming sariling tanim. Yun nga lang, sa sobrang dami, nasasayang lang yung iba. Pero sinubukan namin ilagay sa freezer itong sitaw. Nung niluto namin, hindi, hindi maganda. Parang iba na yung texture niya. Or maybe pag meron kayong tips, pwedeng pwede ninyong i-share sa amin kung ano ang gagawin para para ma-save namin, ano, pag nailagay namin sa ano, freezer. Pero yung kamatis, sobrang daming kamatis, nilalagay din namin sa freezer, which is okay yun siya. Pag ilalagay mo sa freezer, okay lang. Pero itong sitaw kasi, eh, medyo hindi ano eh. Kaya doon ako nanghihinayang. Kasi pag hindi season ng sitaw, grabe ang mahal. Minsan umaabot ng six dollars a pound. Eh, konting-konti nang nabibili mo sa store, lalo na sa Asian store, sa sobrang mahal. Kaya minsan hindi, hindi ka na lang bumibili sa sobrang mahal. Parang mas mahal pa siya sa meat or ano, unless, you know, may recipe ka na kailangan-kailangan mo. So, ano. So, ayan. Ito yung na-harvest natin. Ang dami ng mga matatanda dito sa taas. Sayang. So, automatic, magiging seeds na natin yan. Dahil hindi na pwedeng kunin eh. But anyway, dito na side, ito yung na-harvest natin. Grabe ang dami oh. Sobrang dami.
Ang advantage lang, pag malawak yung backyard mo at masipag ka magtanim, talagang hindi mo na kailangang bumili. Although meron naman kaming means na bumili ng gulay, but kami naman eh magkasundo ni Hubby dahil mahilig kaming mag-garden, which is ginagawa ko din nung nasa probinsya ako. It's just nung lumip nung nakuha namin yung unit namin sa Manila, hindi na ako nakapagtanim for ten years. So, yun ang na-miss ko. Kaya nung pumunta ako dito ng U S, uh, maluwang-luwang konti yung aming backyard. Kaya hindi ko talaga pinalampas yung chance na makapagtanim. So, ayan. Bawal maarte dito kung gusto mong ganito. Yun nga lang talaga ang catch. Talagang mabibilad ka sa araw. Kasi so, may time na sobrang init. So, kung maarte ka at ayaw mo ng mainit, hindi para sa'yo yung pag-garden. Ano? But sa amin, we don't mind kahit umitim kami or whatever. Eh, maitim naman na talaga kami. So, it's, it's fine. Kaya, ayan. Marami tayong tanim. Sayang nga lang dahil yung ibang tanim namin hindi nabuhay. Namatay siya dahil nung nag-trip kami. Kami, oh. Ayan. Ayan. Ayusin natin.
At dahil maraming bunga yung ating raspberry, syempre hindi natin palalagpasin at makakain din, ano.
Maliit yung lagayan ko, guys. Not enough space para sa aking gulay. So, ayan. Ito, ito. So, ayan. Ayan, oh. Ito, oh. Yan, oh. Yan. Ito yung mga bunga niya. So, hindi muna natin siya kukunin. Ito lang. Sobrang puno na siya, guys. Ang kalabasa. Yung okra, meron naman. Kukunin natin yung okra. Pero ano lang. Ah, isa lang naman. Pero sayang din ito, ah. Ano, grabe ang laki. Laki ng zucchini.
So, ayan. Laki. So, ayan. Ito yung ating kalabasa. So, ayan yung ating harvest today. Grabe ang dami. Ayan. Yung ating harvest for today. Ayan ang dami. Ayan. Sobrang dami pa. Okay. Hi guys. Ah, ito na lahat yung na-harvest natin. Grabe yung pawis ko. Oh. Sobrang init sa labas. Tapos medyo makati. Makati yung yung parang balahibo nung, kal, uh, nung kalabasa saka yung zucchini, saka yung okra. But anyway, uh, hindi pa nga ako nag-harvest ng ating uh, alugbate. So, i-harvest naman natin yun siya bukas kasi gusto ko magluto ng munggo na merong pork at saka okra. Yun, i-harvest natin siya bukas. But ngayon, ito muna yung hinarvest natin. Kasi kailangan natin kunin eh. Sayang kasi kung uh, kung matanda na, yung hindi mo na mapapakinabangan. But anyway, ito yung ating zucchini. Ito yung ating pipino. Isa lang yung kinuha ko na pipino dahil ito lang naman talaga yung dapat lang i-harvest dahil malaki na, the rest maliliit pa. So, ito yung na-harvest nating zucchini ngayon. Uh, grabe ang dami. Yung kamatis sobrang dami. Ang daming kamatis doon. Kaso hindi ko naman, hindi ko naman magamit lahat. But anyway, ito yung ating patola. So, ayan. Uh, ito yung, yung ating talong. So, ayan. Grabe, ang dami. So far, ang dami din nating na-harvest na. Tingnan nyo, oh, ang kapal, oh, hindi ko halos masara yung daliri ko sa sobrang daming sitaw. Ang tataba pa. Ang sarap kasi super crunchy. Ayan. Kasi meron din tayong talbos. Etong talbos kasi, um, yung anak ko kasi paborito niya yung noodles. So, minsan hinahayaan ko siyang kumain ng noodles, but may catch yun. Basta merong gulay. Basta merong talbos at saka uh, broccoli. Ang tawag niya sa talbos is spinach. So, spinach na lang para tapos ang usapan. But anyway, so, ayan. Tingnan nyo, oh, hindi ko na ilalabas itong, meron din tayong sili. At saka, ito yung okra. Ito yung ating kamatis. Grabe, sobrang daming okra. Dami nating na-harvest. Oh my gosh, tingnan nyo nga naman, oh. Grabe, ang daming okra, oh. Ayan, oh, tingnan nyo, ang dami.
Paano natin <laughs> kakainin to? Sobrang dami. So, ayan. Kung sino may gusto at malapit dito at willing pumunta dito, i-message niyo lang ako dahil free itong veggies natin kaysa masasayang. So, ipapamigay natin. So, itry kong i-chat yung aking friend na Pinoy dito if they want para ihatid ko na lang sa kanila or kukunin nila dito. Kasi sayang kasi kung hindi din natin ma mapakinabangan, di ba? O, ang dami. Tapos fresh pa at organic. Sobrang wala kaming chemical na nilagay dito. Kaya sure na organic itong ating gulay. So, ayan. Ito yung ating harvest for today.